Napakainit mga brother, ano? Mga brother, ayan, oh. Napakalalaki na ng bunga ng pakwan.
Laki na no.
Laki, oh. Ayan, oh. Napatayan na. Ito mga brother, oh, napakalaki na rin yan. Ang lalaki ng bunga mga brother ng ano, ayan. Napakalalaki na mga brother. Good day na naman at napakainit dito sa ating pakwanan mga brother, ano? Ano masasabi mo, sister, sa kainitang ano na yan?
Mainit.
Ayan, mainit. <laughs> Ang lalaki na mga brother. Ayan yung tinanim na.
Mainit ang lusong.
Ayan na. Napakalalaki na ng bunga. Kitang kita na. Kitang kita na mga brother ang mga ating pakwanan na napakainit.
Yan yung tinanim natin.
Tinanim natin nung araw, ngayon ay namumunga na. At ito aanihin na ng katapusan ng Marso. Ayan mga brother. Ayan, oh.
Yan pala ito.
Napakalalaki na ng bunga nila. Ay, napakalawak na. Ayan. At ito pa, may nakita pa tayo brother. Ang laki naman ng bunga na to mga brother, oh. Pwede na pala to, oh. Pagka hindi siya halata eh, no? Na may bunga pero ang lalaki na.
Kukulay niya yung dahon.
Ayan na. Dito wala tayong nakita sigurado. Nakatago lang yan. Ayan mga brother, mga nakatago na yung bunga niyan. Ang lalaki na mga brother. Ayan na. Nakatago siya, hindi kasi agad makikita yan. Ayan oh, ang laki na. Oh. Dami na. Hindi agad-agad siya makikita.
Ayun na, dalawa. Kambal.
Yan. Ang laki no.
Ayun na, dalawa. Kambal ata eh.
Dun sa ano na yan. Ay, oo nga no. Nag-ano pa no.
Ang dami na.
Nakita na natin ang tanim natin.
Yung pinaghirapan talaga natin. Kasama tayo naghirap dito. No? Kasama rin kaya tayong kakain ng pakwan dito? Ang tanong mga brother. <laughs> Abangan na lang natin pag nahinugan mga brother. Ayan, no?
Kinikilo pala yung pakwan.
Oh, kinikilo na yan eh. Oh brother, ayan pa, may nasumpungan tayo dito. Ang laki rin, no? Ayan, no? Talagang ano na.
Madami ng bunga, nakatago.
Ang dami ng bunga, hindi lang halata. Ito yung mga nauna talagang tinanim eh, no?
Oo. Sa baso.
Oo. Ayan. Ang ganda. Makikita nyo. Isang napakagandang, napakainit na naman. Ayan na. Bumigay na. Bumigay na. At eto pa nga mga brother, may nakita tayo dito. Napakalaki din. Ayan, no? Talagang napakalaki na ng mga bunga. Ang gaganda. Ayun, mga nakatago lang sila. At ayan na nga mga brother. Malapit na. Lalakad na tayo dito. Ayan. Napaka ganda na, napakalawak ng pakwanan na hanggang doon. Ayun. O, ayan ha. Ngayon, ang ginagawa natin dito mga brother, para ay inaahon natin ngayon dito sa ating ginagawa, no? Ang lalaki. Ang makikita natin. Ang ganda na. Ayun, may nakita na naman tayo mga brother. Ang laki niyan. Tingnan nyo, ang laki na ng bunga, mga brother. At ayan pa, nagkakagulo na bunga mga brother. Talagang malapit na rin to. Malapit ng anihin at pakinabangan mga tinanim natin pakwan. Ang lalaki. Ayan. Hanggang dito na lang mga brother. Hanggang doon pa yan. Hanggang dito na lang mga brother. Thank you so much. See you later.